Silipin din naman po natin ang aking white kelso. Ang aking white kelso may pagkasuplado din. Nanunuka din po ito eh. Medyo maganda-ganda lang ang mood niya kaya hindi nanunuka. Kasi siguro busog kaya hindi nanunuka. <laughs> Ito po ang aking white kelso. Yan. Medyo naglulugon ho kaya hindi kumpleto ang buntot. Ang aking authentic white kelso with yellow pit. Yan. Ito po siya ngayon. Pasilip-silip na lang po siya kung maganda po sa inyong paningin. Ang white kelso ko po na ito ay galing po kay Mayor Dalipe. Mayor Dalipe ng Zamboanga City. Ito po siya. Halos ho lahat ng anak nito ay nagpapanalo. Nung iba ho, natalo, pero nakapanalo na. Lahat ng nai-breeding ko po sa kanila, sa, sa kagandahang palad po, eh lahat nagpapanalo. Halos naka one times winner, two times winner, bago sila natatalo. Pero nakabreed pa lang po ako dito ng tatlong henerasyon. Bali, ang pang-apat na henerasyon ay naglilimlim pa sa bahay. Ito po ang aking white kelso. Yan. Pinasilip ko lang po. White kelso po ito galing sa Dalipe Game Farm ng Zamboanga City. O mas kilalang Zamboanga White. Authentic po siya. Authentic white kelso po ito. From Zamboanga City kay Mayor Dalipe. Yan.